Hindi ako masarap. Mukha lang ako masarap, pero yung dugo ko, walang sustansya ang dugo ko. Tinulungan mo ako makuha dito. Promise. Tutulungan kitang makuha mga kaibigan ko. Ikaw? Ah, tulungan niyo ako!
Kumin?
Woman!
Bakit? Hindi kayo makapaniwala, no?
Ikaw ang nambiktima sa akin?
Pasalamat ka! Hindi kita pinatay! Ginawa lang kitang vampira!
Sandali lang, sandali lang.
Ay? Ay, something?
Sandali lang. Hayaan mo na, hayaan mo na. Pwedeng pakiusapan ulit? Alam mo, nadadala mo ito sa pakiusap eh. Alam mo, yung ginawa mo, mali. Bakit mo ginawa yun? Mali na!
Alam mo ba ang mali? Ko?
Nasasaktan si Abby.
Ano akala niyo? Madali ako matalo? Hindi!
Oo. Ito, ano nangyayari sa'yo?